Hi guys! Pupunta ako ng Harmony ngayon guys pag magpapaano ako ng cellphone kasi ang cellphone ko is nasira. So, papaayos ko ngayon ang cellphone ko. Hello, hello, hello! Mega lot shout out sa inyo guys! Ayan. Sa lahat po ng mga kaibigan natin dyan, shout out sa'yo. Stop light. Ito, pupunta ako ng, uh, ang pangalan nito? Harmony Mall. Napapagawa ko yung cellphone ko guys. Uh, good afternoon sa inyong lahat. Uy, may music. Alam nyo guys, uh, sa sobrang init ng panahon, hindi ako lumabas kanina kasi super init talaga guys. Ayan. Oo. Kaya ngayon nagkulimlim ng panahon, kaya ako lumabas ngayon. So, punta ako magpapagawa ng cellphone kasi yung cellphone ko na isa ay nasi, hindi ko alam, wala siyang wifi connection, o wifi, ah, wifi connection pa yun, ang tawag ko pa yun. Papagawa ko ngayon. So, malapit na din ako. Actually, pupunta sana ako ng Pasita kaso, um, dito na lang kasi mo, ma, malamig. Dito na lang ako. So, malapit na ako guys. Bye. Bye muna guys. Oh guys. Ayan. Punta kami yung kumain. Ayan. Kakain kami. Ah. Uh, guys, kakain kami. Good evening. Valenzuela. College. Oh, no, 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 no. Hi guys, good evening. Uh, andito tayo ngayon sa kainan. So, nakahanap kami ng batilpatong na kainan. So, ito kasi yung batilpatong, sikat kasi sa amin sa Cagayan Valley. Yan, ito po siya. So, eh, ayan po guys. Ayan yung pagkain. Ito yung sinasabing batilpatong. Ayan guys.
Kinig ko lang salamat ng order ko niya.
Guys, kumain kami dito ngayon sa may pare, ano ang tawag dito? Ah, uh, Batil Patong. Ay. Ayan guys. Kumain kami ngayon dito.
Ay, eh. Good evening. Pasensya ka na, ngayon lang kami dumating. Galing kami Alabat, Quezon.